Paano nalulugod ang Diyos sa tao? Dito po sa Hebreo chapter eleven verse two, ang sabi rito, at kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong una dahil sa kanilang pananalig sa Kanya. So, ibig sabihin, nalulugod ang Diyos sa mga taong mayroong panampalataya sa Kanya, o nanalig o nagtitiwala sa Kanya, o naniwala. Kapag isang tao hindi naniwala sa Diyos, ay hindi siya kinalugdan ng Diyos. Amen? Kaya dito po sa Hebreo chapter eleven verse six, ang sabi po rito, at hindi kinalugdan ng Diyos ang hindi nanalig sa Kanya, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos, at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. So, sa mga taong lumalapit sa Diyos ay dapat naniwala ka na mayroong Diyos at tutugunin yung mga hiningi mo sa Kanya dahil siya po ang magbibigay ng gantimpala. Kaya hindi po siya nalulugod sa mga taong hindi naniwala sa Kanya. Ang sabi doon sa Santiago chapter two verse twenty-six, patay ang panampalatayang walang kalakip na gawa. So, ibig sabihin, kung naniwala ka mayroong Diyos, ay dapat ipakita mo sa gawa ang iyong panampalataya sa Kanya. Kung ikaw ay naniwala, totoo kang naniwala sa Diyos, gawin mo ang nais ng Diyos. Ito po'y pagpatunay na tayo po ay sumampalataya sa Diyos. Sabi nga sa unang Juan, chapter two verse three, ang sabi po rito, nakatiyak kayong nakilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. So dito natin makilala kung totoong kilala natin ang Diyos kung sumusunod tayo. Kung tayo po'y nanampalataya sa Diyos, dapat mayroon tayong pagsunod. Kasi sabi niya sa verse four, ang nagsasabing nakilala ko siya ngunit sumuway naman sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Kaya kung tayo po'y totoong naniwala sa na mayroong Diyos, sundin natin ang kanyang mga utos. Amen? Kung ikaw ay naniwala ng Diyos, mayroong Diyos, ipakita mo sa gawa. Kasi sabi ng ni Apostol Santiago, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Kung di, kung ikaw ay naniwala sa Diyos, dapat ipakita mo sa gawa. Paano masabi nga naniwala ka na mayroong Diyos, pero wala naman maipakita sa gawa? Mayroon bang naniwala na mayroong Diyos na hindi nanalangin? Mayroon bang naniwala na mayroong Diyos hindi sumasamba? Mayroon bang naniwala na mayroong Diyos na walang pagsunod? No? So nalulugod po ang Diyos sa mga taong sumusunod sa Kanya. Kaya ito po ay magiging lesson o pabala sa atin ng Panginoon. Sapagkat ang mga taong hindi naniwala sa Diyos ay napupuot ang Diyos sa Kanya. Ang sabi po dito sa Juan chapter three verse thirty-six, ito pong sinabi ng ating Panginoon, ang nanalig sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumalima sa anak, hindi magkaroon ng buhay, manatili sa kanya ang puot ng Diyos. So dito natin makikita nga napupuot ang Diyos sa mga taong hindi naniwala at walang pagsunod sa Kanya. Amen? Kasi ang taong naniwala sa Diyos ay nagpapasakop sa Diyos. No? Si Satanas din ay naniwala na merong Diyos eh. Di ba? Pero hindi naman siya nagpapasakop sa Diyos. Kaya paano natin malalaman nga tayo po'y sa Diyos kung hindi tayo magpasakop? Dapat tayo po ay magpasakop sa Kanya. Amen? Kaya kung totoo kang sa Diyos, magpasakop ka sa Kanya. Huwag nating gayahin si Satanas na hindi nagpapasakop sa Panginoon. Amen? Kaya sabi nga dito sa Hebreo chapter eleven, sinabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod sa Diyos bago siya nilipat. No? So tingnan po ninyo si Enoch. Siya po ay kalugod-lugod sa Diyos.
Sa verse five ng chapter eleven ng Hebreo, sabi po rito, dahil sa pananalig sa Diyos, hindi namatay si Enoch, kundi nilipat sa kabilang buhay. Hindi na siya nakikita sapagkat nilipat na nga siya ng Diyos. Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod sa Diyos bago inilipat. Amen? Kaya ang tao po ay kung kalugod-lugod siya sa Diyos. Tingnan mo si Enoch, dahil naniwala siya sa Diyos, kalugod-lugod siya sa Panginoon, inilipat siya sa kabilang buhay. Ang taong kinalugdan ng Diyos, yung mga taong mayroong pananalig at sumunod sa Kanya. Amen? Kaya ang hatulan ng Diyos, sabi doon sa Juan, uh, chapter three verse eighteen, hindi hinatulang maparusahan ang nanampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinatulan ng maparusahan ang hindi nanampalataya sa Kanya. Tingnan po ninyo, ang hindi sumampalataya sa Panginoong Hesus ay hinatulan na. Pero yung mga sumampalataya ay wala ng hatol. Sa verse nineteen, hinatulan sila sapat na parito sa sanlibutan ng ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag sapagkat masama ang kanilang mga gawa. So, hinatulan sila. Bakit hindi sila naniwala sa Diyos? Mas inibig pa nila yung kasamaan. Amen? Kaya, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ang kinalugdan ng Diyos, yung mga taong naniwala sa Kanya. At anong ginawa? Mayroong pagsunod. No? Sinusunod ang kagustuhan ng Panginoon. Amen.